So, ayan, Tay.
Oh.
Ano ba itsura mo?
<laughs> Kabidyo eh. <laughs> Ano ba yan?
Kaya pa-challenge ako sa'yo.
Ano?
Ito yung ginawa ng mga anak mo na nakaraan. So, ano yung Italian Brain Rot Challenge? Trending ngayon to.
Ano yan? Ayun ba yung mga kakaibang mga ano? Diyos ko, mga itsura.
Yung may mga character.
Itsura naman mga, kaya mga anak mo ngayon, hindi ko maintindihan yung mga salita.
<laughs> Uy, na perfect na ng mga anak mo. So, dapat ikaw din.
Ang galing ano? Pag sa school eh, ABC lang, Diyos ko, mga bata ngayon, yan mga naririnig ko rin sa daan.
Oo. <laughs> Ay, Cyrus nga, di ba nagsasalita? Eh, hindi kinakabisado.
Kaya nga, puta, bubulol-bulol, tapos yan pa yung mga napapanood.
<laughs> Ah, game na.
Oh.
Para makarelate ka sa mga anak mo, titignan ko kung kilala mo rin sila.
Oh.
Ah, sige, game.
Walang premyo?
Eh, bebembangin kita kapag nakatama ka kahit isa.
Seryoso?
Payagan kita ng bembang, okay?
Premyo? <laughs> Tangina, hindi, kabisado ko talaga eh.
Ah, <laughs> kahit isa, ha?
Ah, sige.
Kailangan matama ko, ha?
<laughs> Yari sa akin yan.
<laughs> Game na.
<laughs> Okay.
The first character. Sino to?
<laughs> Tangina. Nay, tumuod ka na.
Bakit?
Kilala ko to.
Oh.
Kilala ko to. Si Carlos Agassi.
Happy na birthday mo pa!
<laughs> Tangina.
Happy na birthday mo pa!
Bembang na.
Hindi, mali ka. Si ano yun?
Bakit?
Udin din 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 dun.
Ding Dong.
Ano?
Oh, di ba? <laughs>
Putang si Carlos Agassi tayo muscle, oh.
Hindi, mali ka.
Siya yan eh.
So, eto, may chance ka pa. Next character.
Tangina. Ang mga pangalan yan.
<laughs> Ayan. Sino to? Oh, kilala yan.
Hindi ko kilala puta. Pero ano, wala lang nga si ano to? Monkey Monkey Annabelle. <laughs>
Ano man kaya? Ba't naging monkey ano?
Tama. Monkey Monkey Annabelle.
<laughs>
Monkey. Oh. Eh sino ba yan?
Hindi. Si ano yan?
Scimpanzini bananini.
Tang ina mga pangalan yan.
<laughs> Pati nga ako na ano ko na eh. Okay, next character. Oh, yun na yan.
Ah, ito. Tumuod ka talaga dito na ito.
Bakit? Bakit?
Kilala ko to, napapanood ko to.
Sino yan?
<laughs> Si Lolo Koratong Baliling. <laughs>
Ano yung lolo?
Sa Channel 2 to, yung buhaya. Channel 2, o ano, Channel 7, basta.
<laughs>
Yung ano to, yung buhaya to, yung malaki yan.
Hindi.
Oh, ayan, buhaya yan ah.
Mali ka.
Oh, sino ba yan?
Si ano to?
Bombardiro crocodilo.
Puta, Diyos ko mga pangalan.
Oh.
Sakit sa ulo.
<laughs> Next character. Hmm. Ayan, kilala yan.
Kilala ko to eh.
Hmm.
Pwede dalawang hula.
Ah, sige.
Feeling ko ano to, si Betty Boop.
<laughs> Hindi, magkasing katawan lang sila.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Pwede naririnig ko to sa mga bata. Joke lang yung Betty Boop ha.
Ah, sige ah.
Para sa Bembang. Si ano to? Trararero, Trulalo, Kemerut. <laughs> Tama, tama. Yun yung mga pangalan.
Mali.
Ano eh.
Hindi.
Di ba?
Hindi. Mali ka. Si ano to?
Ballerina cappuccina.
Tangina. Sa bagay, ano, may kape.
Hindi. May kape sa ibabaw, di ba? Hmm.
Tangina nga yan.
Ito. Next character. Diyos ko. Ayan, tatama ka na kasi. Ayan, oh, maganda. Mahilig ka dyan, di ba?
Ah, ito, ano to?
Hmm.
77 puting pating. <laughs> Tama. Oh, pating. Pating yan. Pating yan.
<laughs> Mali ka!
Pating yan.
Si ano yun?
Trallallero trallallà.
Ayun ba yun?
Mali ka. Wala ka pa natatama.
Ayun ba yun? Putang ina, para sa bembong, Diyos ko, dapat pala nakikinig ako sa mga bata.
Ah, ito. Next character. Sino yan?
Putang ina, sino to? Pwede hula rin, dalawa rin.
Ah.
Si Mother Goose?
<laughs>
Hindi, eh, di ba Goose yan? Ah, hindi, ito. Seryoso na. Ah, si ano to? Ah, may mga makina. Si Mekaniko ni Monico, ang makina ni Monica. <laughs> Tama. Ganyan yung mga narinig ko, mga haba pangalan nun. Ah. <laughs> Tama. May makina, oh.
Mali.
Dahil makina, oh.
Mali ka. Mali ka. Si...
Bombombini gusini.
<laughs>
Tangina mo pangalan yun. Nakakainis. Ano matutunan mga bata dyan?
Ito, last na to. So, may last chance ka pa para makapagbembang.
Last na, last na.
Oo.
Diyos ko naman, para sa bembong.
Galingan mo, ah.
Hindi, isipin ko sino pa yung mga narinig ko. O, game.
Ay, galingan mo, ah. Last na to, ah.
Last na yan.
Oo. Ito, last chance mo na to para makabembang ka. Ayan, kilalang kilala yan.
Ay, <laughs> putang ina.
Kilalang kilala yan, ha.
Nay, tumawad ka na.
Ah, sige, sige, game, game, game.
Tumawad ka na. Tumawad ka na. Napakasimple nito.
Ah, game, game.
Akin na. Ito na. Si Tung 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 Pakitong Kitong. What the fuck?
Mali.
<laughs> Tama.
<laughs> Diyos ko.
Tama to. Tama, di ba?
Hindi.
Ay, hindi mo narinig ko sa mga bata si Tung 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 Pakitong Kitong. O, di ba?
Bait ka pa ng mga anak mo.
Sino ba to?
Tung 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 sahur.
Wala kang tinama, wala kang bembang.
<laughs>
Bahala ka dyan.
Pwede na yan. May nanay pa bang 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 bang.